Welcome to the show.
Hey, what's up guys? At welcome po dito sa other channel. And this is Jano and welcome po dito sa ating next channel, ang Batang Jano, no? Tubong Batanggenyo at taga Maynila po, pero this time, this is for the whole country sa ating bansang Pilipinas. And again, we are not Filipinos for now. Okay? Alright, pag-usapan po natin ngayon yung nangyayari sa ating bayan, no? At umpisa po natin ngayon ang rally. Yan ang ating title ngayon, ang rally, kung saan kaya ko gusto pong pag-usapan ito ay dahil po napapansin natin na parang ang rally ito ay parang may kanya-kanyang agenda. And it's hard to accept the fact na instead na nagkakaisa po tayo mga Pilipino ay nagkakanya-kanya tayo. Alam mo, masabi ko lang na ganitong-ganito ang nangyayari sa People Power 1 at saka sa People Power 2. Kinakailangan may kanya-kanya silang deal or agenda at tutulong kami. Yun ang masakit eh. Hindi ito para sa bansang Pilipinas eh, ang nangyayari nung nakaraan, ha? Hindi ko sinasabi ngayon. Kasi kung matatandaan nyo, lalo yung mga kasing edad ko, na yung panahon ni Cory Aquino, kung saan tayo ay nabudol. Yun ang unang-una talagang binudol tayo na bansang Pilipinas.
What the fuck?
That's right. Kasi nga po, kaya ko sinasabi yan ay akala natin na pag-upo ng Aquino ay magiging maganda na ang bansa. Kahit ako mismo, nung bata pa ako noon, ay akala ko ito na. Kasi nga alam naman natin na ang Marcos, yung tatay, ay nagnakaw. No? At unfortunately, nakakahiya man sabihin dito sa US, ay talagang sila ay kilala bilang magnanakaw ng kaban ng bayan. And up to now, no? Alam niyo naman ang nangyayari ngayon sa flood control scam, tapos yung mga BICAM, Maharlika Fund, iyan ang nangyayari sa ating bansa. Walang development, walang improvement. Ngayon, kung maniniwala kayo kay Claire Castro, ay nasa inyo na yan. Ang akin lang, nakikita naman natin ang ating mga mata, naririnig natin ang ating mga tenga na kung ano talaga ang nangyayari sa ating bansa. But anyway, kaya ko binabanggit itong rally na to dahil sa sinabi ko kanina na kanya-kanyang agenda, ay sana naman maayos ito. Now, marami akong nakausap na taga-Pilipinas na sinasabi nila, nagpunta naman kami sa rally pero hindi namin alam kung ano mangyayari. So parang ang lumalabas sa kanilang mga sinabi ay parang kalat-kalat sila, sabog-sabog, ika nga. And kung matatandaan nyo, no, hindi ko na babanggitin, pero marami ang mga vloggers, yung mga maimpluwensya, yung mga kilala, maraming subscriber, maraming followers. Ito yung mga tao na nagyayaya na lumabas sa kalye. Now, yung isang vlogger dyan, hindi ko na babanggitin, sinabi niya na, alam niyo kasi kung talagang makapuso kayo, makapilipino kayo, lumabas kayo dyan, hindi niyo na kailangan ng mga katulad namin dito na magli-lead sa inyo. No, mali ka dyan, pare koy. Kasi ang mga tao, pupunta talaga yan dahil alam nila, yung nararamdaman nila, ay hindi na nga tama yung nangyayari. The thing is, ay kailangan nila ng isang leader para alalayan sila, i-guide sila. Kaya nga may tinatawag na leader, may tinatawag na manager, may tinatawag na supervisor. Ikaw naman, na vlogger, alam mo naman yan, dati ka rin na nasa grupo, dati ka rin nagtatrabaho sa isang gobyerno, Alam mo may sinusunod kang leader. Now, itong mga taong ito, syempre, pagdating sa isang rally, ako kino-correct ko lang. Kasi hindi ako pabor sa sinabi mo na kung talagang makapilipino ka, lumabas ka, i-voice out mo. Tama ka naman dun eh. Pero kailangan may mag-lead sa kanila. Kasi nga, sa nangyari nung nakaraan, walang leader, ay talagang sabog-sabog. Hindi na alam gawin. Yung iba nga umuwi na lang eh. Para lang sabi, wala naman, wala tayo sinusundin natin dito. Sino ba talaga? Hindi nila alam eh. Ang pagkakaiba lang talaga ng rally na ito is, alam nila yung pinaglalaban nila. Hindi ito katulad ng mga hatak ng mga NPA at ng mga pinklawan noon, probably yung mga pulawan ngayon, na pag tinanong ng mga tao, anong ginagawa mo dito? Wala lang. Gusto ko lang makisama, makihalubilo. Diba? Yung iba naman, oy, sayang din eh. 500 pesos din yan. Pero itong rally nakaraan, no? Before kay Kiko Barzaga, kay Congressman Kiko, shout out to you, ay yung mga taong ito, hindi naman nagpabayad to eh. Nagpunta talaga dahil alam na nila yung nangyayari sa kanilang bansa. Pero wala nga silang masusundan dahil wala yung taga, parang bang iga-guide lang naman eh. Hindi mo naman kailangan maging bossing, hindi mo naman kailangan maging hari. Iga-guide mo lang yung mga tinawag mo. Di ba? Kaya ka nga nagtatawag eh, tapos ikaw mismo, kayo mismo, wala. At sasabihin nyo, kailangan pagka may, since ang pinaglalaban natin ay ang ating bansa, hindi nyo na kami kailangan. No. Kailangan pa rin kayo to guide them. They know what they're doing. They know what they're fighting for. Pero kailangan nila ng isang leader to guide them where and what and why and when. No? Kaya kayo mga may influential vlogger dyan, no, na kayo'y may mga, alam niyo na, at kilala-kilala kayo, huwag niyo naman gawing tanga yung mga Pilipino na parang pinaasa nyo tapos pupunta, tapos walang pupunta. O kung pumunta man kayo, umalis na rin kayo. So parang pinakikita nyo rin sa kanila, ikaw nagyaya, pagkatapos ikaw rin palang wala. That's not a good example, guys. So kung sino ka man at kung sino man makapanood ito at sabihin sa'yo, sana isipin mo mabuti. Magaling kang vlogger, magaling kang leader siguro, magaling kang mag-convince ng tao, then why don't you do it? Diba? Ngayon, kung tinatamad ka na, edi sabihin mo sa mga taong bayan, eh, kayo na lang at ako'y tinatamad na. Diba? Ganun lang yun. Kaya kayo po mga kababayan ko Pilipino, at syempre po, banggitin ko lang po si Kiko Barzaga, yung congressman, na nagyaya sa itong lately na rally, which is para sa akin, it's a good example for Kiko Barzaga dahil siya ay may prinsipyo at alam niya na itong mga nagrarally na ito, no offense sa mga taga Forbes Park na natural na mayayaman na, ay may kapitbahay kasi kayo sa Forbes Park na magnanakaw na politiko. Si Tambaloslos Romualdez, sila Zaldy Co, at pati mismo ang bangag na presidente ay may bahay dyan. Eh ano ba? Ano ba mga income ng mga yan? Eh di pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ganun talaga eh. Kaya ang akin lang naman ay sana po ay pagpasensya nyo na, pero yan ay voice ng mga tao. At sa'yo, Kiko, salamat sa paglilid nyo sa kanila. Although may mga nagsasabi o may naninira na naman sa'yo na kesyo ikaw daw ay nagko-computer. Alam nyo, hindi sa kinakampihan ko to si Kiko Barzaga. Bata yan eh. Siguro hobby niya yan. Who knows? Hindi natin alam. Hindi naman natin nakita in our own eyes kung siya ba ay nagpapahinga lang, nagre-relax lang habang nagko-computer. You don't know. O, ibig sabihin, yung mga tao dyan nagse-cellphone sa rally, ganun din. Diba? Parang sinasabi nyo na pati sila Instead na mag-focus sila sa rally, nagse-cellphone. O yung bang sasabihin nyo. So, again, hindi ko kinakampihan dito si Kiko Barzaga, pero ang akin lang ay siguro, nagpapahinga lang yung tao, nagre-relax, o computer, di ba? Parang gano'n lang yan. Kaya sana wag muna natin bigyan ng masamang istorya. Meron kayong resibo, ebidensya, pakita nyo. In that way, makapag-explain si Kiko. Pero para sa akin, tama lang yung ginawa niyang pagtatawag sa mga kabataan. Kasi, katulad nga ng marami nagsasabi, nasa kabataan ang kinabukasan ng ating bansa. Kung hindi tayo kikilos ngayon, sa susunod, ano na mangyayari sa inyo? Di ba? Kaya sana po, mga Pilipino, magtulungan po tayo. Wala na po mangyayari sa bansang Pilipinas kung ang mga nakaupo ay si Marcos Jr. at ang kanyang pamilyang mga at magnanakaw. Okay? Already. Ngayon, isama ko na rin po, no? Kung natatandaan nyo na si Tambaloslos Romualdez ay pumunta sa ICI at parang you see him, di ba? Parang relax na relax siya, no? Parang simpleng-simple, parang bang yung mga nakaabang sa kanya, parang nakakita sila ng haring kupag, di ba? So ang akin lang po, ang comment ko rito, ang opinion ko rito is ang ICI is just another piece of shit na ginawa ng presidente upang makalusot. Bakit kanyo? Bakit mo ginawang state o star witness ang isang napagbibintang magnanakaw ng bansa, ng kaban ng bansa? Di ba? Yun lang ang akin doon, mga kaibigan. Kasi nakakatawa eh. Pinagtatawa na tayo sa buong mundo. Biro mo yung pinagbibintangan o pinaghihinalang magnanakaw. Star witness ngayon ng ICI. At tapos ano na nangyari sa Senate hearing? Sa Senate, sa Blue Ribbon? Wala na rin. Simula nang umupo si Tito Sotto, yung isang tuta na lumalabas na aso lang ni Tamba, nagkaganyan na. Kasi nung panahon ni Senator Marcoleta eh, nagkakaroon ng linaw. Parang ika nga, yung parang binubutas mo yung lupa, nakikita mo yung liwanag sa ilalim ng lupa kung sino talaga ang magnanakaw o kung sino talaga ang dapat kasuhan. Pero nung inagaw ito ni Tito Sotto, dahil pang sarili na yan eh. Di ba? Walang nangyari. At ito si Pinky Lacson, no? Nagyayabang-yabang na tatapusin ko, makikita ko sa buong bayan na kung sino ang may sala, ano na nangyari? Nag-resign. O, ngayon ipapalit nyo si Bendalo.
What the fuck?
That's right. Can you imagine that? Blue ribbon yan. Ilalagay nyo dyan ang isang Erwin Tulfo para lang maging co o acting chairman.
Why?
Hindi nyo ba alam ang credibility ng hayop na yan? Walang kwenta yan. Manloloko din yan eh. Sana naglagay man kayo. Kung hindi nyo gusto si Marcoleta dahil si Marcoleta ay nasa minority, sana man lang maglagay kayo ng matinong tao. Baka naman ang ilagay nyo dyan si ganito.
Oh, dagat.
Huwag naman po. Dahil yun namang isang yan, ay may toyo din sa ulo yan. Maglagay kayo ng matinong tao. Di ba? Meron naman dyan sa Senado, sa majority, may nakikita naman akong kahit paano, tao pa rin ang utak eh. Kaya sana matuloy yung Blue Ribbon Committee na ito. Di ba? At tungkol naman po sa mga katulad ni Zaldy Co, na ngayon ay fall guy na, nilalaglag na ng administration na to. Kasi nga, booking na booking na sila, they need someone na malaglag o makasuhan o mapagbintangan. And that is in the personality of Zaldy Co. Ha? Kita mo nga naman yan, no? Nakaw siya ng nakaw. At naalala ko sinabi ni Zaldy Co, kung sinabi niya tungkol sa confidential fund ni VP Sara.
Harapin niya na lang yung pagnanakaw niya sa confidential fund. Sino ngayon ang magnanakaw? Zaldy Co. Di ba? You've been accusing the Vice President of the Philippines na si Sara Duterte na kung ano ginawa niya sa confidential fund. Yung pala, ikaw talagang original or isa sa original na magnanakaw ng bayan. Kaya ngayon, mga chong, nagtatago na siya at naniniwala ako sa mga sabi-sabi na ito ay pinagtatanggol nila Tamba at ni Bangag. Siguro, nung time na mangyayari na yan, sinabihan siya, o umalis ka na muna rito, akong bahala sa'yo, sagot kita. Okay? Pumunta ka sa gusto mong bansa, bahala ka. Diba? Kaya ngayon, may balita raw na hindi naman daw kinakancel pa ang passport ni Zaldy Co. See the difference? Pag ikaw ay DDS o baka Duterte kang kakampi, ang bilis. Kung kinakailangan na lang putulin na yung passport sa harapan ng tao. Pero pag yung mga kakampi nila, ang dami pang paeche-boreche. Di ba? Kaya it's so sad na itong gobyerno na to ay bias o at saka one-sided lang. Kapag bangag group of morons ka, you are supporting bangag, you are good. You're safe. Kay ombudsman na lang, safe ka na. Pero pag Duterte ka, huhulihin ka, kakasuhan ka. At kung natatandaan nyo, lately, sinabi nitong si Zombie Boy Remulla ng ombudsman ay si Go raw ay involved sa isang anomalya ng Discaya. Dito, ang bilis niya magsalita. Ombudsman yan, ha? Pero ang bilis niya magsalita pagdating sa mga Duterte. Kaya hayop din yan eh. Ewan ko ba, ba't hindi pa kinuha niya ano yan eh, ng demonyo eh. Baka siguro nga, katulad lagi ko sinasabi sa Pinoy Adobo, na baka mismo si Satanas natatakot kunin si Boying dahil baka ipa-ICC siya. Anyway, ang sa akin lang naman talaga ay dapat talaga i-prosecute nila yung talaga may kaso. Alam na eh. Alam na natin, alam na ng buong Pilipino na kung sino talaga ang mastermind. Siguro documentation na lang or siguro galing na lang sa isang bibig na ikaw talaga. Pero alam na, may mga documents na yan na talaga kung sino ang mastermind. At yan ay ang bangag ng Pangulong Pilipinas, si Romualdez, asawa nito, at saka siguro si Ko, sigurado na yan. Okay? ICE o ICI is just another budol group na para ipakita na sa tao na ginagawa namin ang trabaho. Bakit? Sa susunod na SONA, kung si Bangag pa rin ang presidente, yan ang sasabihin niya. At sinabi nitong si Claire Castro, no, na yung attack dog na give me more money, ay sinasabi niya na maganda raw ang ginagawa ng Pangulo at siya mismo ang nag-expose. Yun na nga eh, nakakatuwa. Pero don't you know, Claire Castro, na before na aminin ni Bangag na merong mga anomalya sa Ghost Project, ay lumalabas na ito paunti-unti. Naging big deal lang nang nilabas mismo ng amo mong Bangag. Okay? So again, Claire Castro, ito ay malapit na sanang ilabas o lumalabas na, sumisingaw na, pero inunahan na lang ni Bangag. Bakit? Hindi na nila kayang itago yung baho nila. Aminin mo na, Claire Castro, ikaw naman. Don't worry, naintindihan ka naman ng mga tao na ikaw ay binabayaran lang para dumakdak kahit hindi totoo. Okay? My conclusion here again is ICI is not really a dependable committee na pwedeng makapag-solve ng problema sa mga nangyayari ngayong anomalya sa Ghost Project at sa mga contractor. Ang sinisisi lang nila, hindi ko kinakampi ng Discaya. Sila lang ang sinisisi at nagsasabi pa sila ng ibang tao. Ganyang kadumi ang Marcos Jr. administration ito. At sa mga nagrarally, Kung sana i-organize mabuti. At sana po sa mga Pilipino na hirap na sa nangyayari, na hirap na hirap na talaga, tulungan po natin ang mga tao nagsasabi na lumabas na tayo dyan, sipain na ang bangag. Kasi wala na talagang mangyayari, mga chong. Wala na. No, hanggat nakaupo ang Marcos Jr., walang mangyayari. Dito sa US, sa US News mismo sinabi, they don't want to go to the Philippines para mag-invest dahil sa corruption. At yan din ang sinasabi ng ibang bansa na they don't want or they stop investing in the Philippines because of corruption. Sino ba ang muka ng corruption ngayon? Si President Marcos Jr. at ang mga kasama niya. Sino pa? Sasabihin na naman, Duterte ah, Duterte! No. Sorry mga pulawang at saka loyalistang tanga, pero it's about this administration. Okay? Alrighty. Hanggang dito na lang po at sana po ay naintindihan nyo ang ating sinabi. At again, mag-subscribe po tayo at ipakita po natin ang suporta. At please, tulungan natin ang ating mga taong gustong ipaglaban ang karapatan ng Pilipino. Okay? Thank you and we will see you again on our next topic. Bye-bye.